Hindi ba yun naman talaga ang dahilan, Libby?
Wag na wag niyo akong pinagbibintangan. If this is your way of setting me up, hindi ako papayag, di ko to palalagpasin. Isusumbong ko kayo kay Mommy. We will sue all of you, lalo ka na, Justin!
Then do it. Para lumabas yung katotohanan.
I thought we were friends. Nagawa mo pa sa akin to?
Ginawa ko lang naman to para lumabas kung ano yung totoo eh. Dati pa lang, hindi na ako naniniwala sa statement mo na kinidnap ka ni Princess. Tapos na naisip nila Xavier na hindi lalabas yung katotohanan unless umamin ka. I came up with this plan. Alam ko na dito pupunta si Xavier, kaya dito ko sinet up ang plano ko. Kung hinahanap mo si Xavier, nasa usual place siya kapag gusto niya mapag-isa. Alam mo na yun.
Tayo.
Salamat ha.
Tulungan ko na po kayo dyan, Tay.
Hindi, nak, kaya ko na to para para ma-practice din yung kamay ko.
Sige po, Tay.
Exercise. <laughs>
Ah, Tay, aalis lang po ako.
Na.
May pupuntahan lang ako.
Oo, sige. Ingat ka, ha?
At ako rin na nagpapunta kay Princess para ma-witness niya ang evidence ng pag-amin mo.
Wala akong inamin, kaya tumigil na kayo.
Libby, hanggang kailan ka magsisinungaling? Huling-huli ka na, nagmamalinis ka pa rin? Alam mo ba kung hanggang saan ang inabot ng pagsisinungaling mo? Yung prank gone wrong mo?
The hell I care!
Malamang wala kang pakialam. Dahil hindi naman ikaw yung napa eh. Wala kang ibang inisip kundi sarili mo lang.
Wag mo akong dinuduro-duro. Saka ano bang nirereklamo mo? Doon ka naman galing, doon ka naman sanay, di ba? Binalik lang kita where you truly belong. Tas ang arte-arte mo pa! Alam mo, ikaw?
Ah! Libby!
Princess!
Princess! Hayop ka!
Tama na, tama na! Libby! Tama na, Libby!
Dito ka, dito ka!
Bibitawan mo siya, tama na!
Pinakulong pa ako!
Tama na! Tama na!
Prank! Sabihin mo, prank! Hayop ka!
Princess, Libby, tama na! Tama na! Tama na!
Tama na, tama na, tama na, tama na! Tama na! Tama na!
Tumigil ka na, Libby!
Tama na, tama na, tama na! Ano? Hindi kita urungan ngayon, Libby!
Princess, tama na.
Pagkatapos ng ginawa mo sa akin, pinakulong mo ko. Ang daming tao na naapektuhan. Pati kaibigan ko si Kuya Pusoy nakulong ng dahil sa'yo. Yung tatay ko, alam mo ba kung gaano siya kaproblemado? Alam mo ba kung gaano kasakit para sa kanya na makitang nakakulong ako tapos yung onse nung nawala, ni wala ako magawa, hindi ako makalabas para tumulong! Sinira mo yung buhay at reputasyon ko, Libby! Kaya hindi ko ito papalagpasin. Pinagbayaran ko yung kasalanan na hindi ko naman ginawa. Babalik ko yun sa'yo!
Princess!
Xavier!